Tagumpay sa kabila ng pagsubok, ang inspirasyon ng isang ina. Pag-abot ng kanyang mga pangarap, ito ay isang kwento ng tagumpay, pag-asa at inspirasyon. Magandang araw, ako po si Manuel Perez Junior, isang guro sa Alternative Learning System sa Talalora, Samar. Ngayon, ating tunghayan ang isang kwento ng tagumpay at inspirasyon mula kay Ronalyn Rarugal.
Ako po si Ronalyn Albania Rarogal, thirty years old, isa akong P W D at meron po akong tatlong anak. Isa po akong single mother.
Si Ronalyn ay isang kahangahangang halimbawa ng tagumpay sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Bilang mag-aaral ng A L sa ilalim ng Senior High School Program, siya ay patunay na hindi hadlang ang anumang kapansanan upang magtagumpay. Nakaranas si Ronalyn ng pangungutya mula sa kanyang mga kaklase dahil sa kanyang kapansanan. Isa rin siyang single mother na may tatlong anak na hindi madaling sitwasyon. Gayunpaman, hindi siya nawalan ng pag-asa. Sa halip, buong tapang niyang hinaharap ang mga hamon ng kanyang kapalaran.
Ingon nga hindi suporta ta kag anak. Ugaring, itira na lang nababarakan kung bilang pagsuporta bilang kag-anak, di man matanan nasusuportahan kami kasi magkaon ng kurugto, ako sa pa ako, eh, pamilyado na ako, pero
Sa kabila ng pisikal na pananakit mula sa kanyang dating kinakasama, hindi siya nagpatinag. Nagpatuloy siya sa laban ng buhay, ibinibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapag-aral ang kanyang mga anak habang siya rin ay nag-aaral.
tungkol naman sa panghanap buhay ko sa araw-araw, nagahan-, nag-aano din po ako ng sideline tulad ng paglilinis ng kuko.
Si Ronalyn ay nagtatrabaho bilang utility sa eskwelahan at sa kanyang bakanting oras, siya ay naglilinis ng kuko at nagmamanicure. Minsan, gumagawa siya ng kakanin na inilalako niya sa eskwelahan na nagsisilbing karagdagang kabuhayan para sa kanyang pamilya. Ang kanyang sipag at tiyaga ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami.
Yun po ang ng utility po sa mga classroom na pinagtatrabaho ko po ng utility. Sa pagmamanicure naman po, pag may bakante po akong oras sa pag-aaral, lalo na yung Martes at Huwebes, may bakanteng oras din, doon po ako naglilinis ng mga kuko kung sino pong available magpapalinis. Tapos meron din po akong natural na ibang trabahong gawain tulad ng nagluluto din po ako ng kakanin at binibenta ko sa kada school ng paaralan ng elementary school tulad ng
Sa kasalukuyan, si Ronalyn ay nasa grade twelve at kumukuha ng cookery sa ilalim ng A L S Senior High School Program. Ang kanyang determinasyon na makamit ang kanyang mga pangarap, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang tatlong anak, ay tunay na kahanga-hanga. Ito ay nagsisilbing inspirasyon sa marami na hindi hadlang ang mga pagsubok sa buhay upang magtagumpay. Ang kwento ni Ronalyn ay isang patunay ng lakas ng loob, determinasyon at pagmamahal sa pamilya. Sa kabila ng mga hamon, siya ay nagpatuloy na lumalaban ng patas at nagtatagumpay. Nawa'y magbigay ito ng pag-asa at inspirasyon sa lahat na hindi kailanman dapat sumuko sa harap ng mga pagsubok.